O ito, may bagong recipe naman ang inyong kusinera. So, pag ganyan ang mga saging nyo, huwag nyong itapon kasi okay pa yung laman niya. Yung balat lang niya ang problema. So, ayan, may tatlong piraso akong saging dyan. Binalatan ko lang siya, din nilagay ko sa ating blender, nilagyan ko ng itlog, then three tablespoons of sugar, then one cup of uh, fresh milk, tapos one tablespoon na yeast. So, blend ko lang siya mga kakusina at ayan na nga, na-blend na siya. So, ilag isarin lang natin siya sa ating uh, lalagyanan. Then, lagyan natin siya ng oil at saka one cup na harina. So, i-mix-mix lang natin hanggang na mawala yung lumps ng ating uh, flour. Ayan. Then, after nyan, lagyan natin siya ng salt pang balance sa uh, lasa or pangtanggal umay. So, pagkatapos natin yan mga kakusina, i-rest lang natin siya ng one hour. Ayan. So, after one hour, ayan, dumoble na siya. Nag-tubo uh, na yung ating yeast. So, halu-haluin lang natin hanggang, hanggang matanggal yung mga bula-bula niya. Kasi yung yeast, yeast niyan mga kakusina na uh, tumubo na siya. Din isalin natin siya sa maliit na pitchel. Ayan. Tapos, isalin natin sa ating uh, puto molder. Ayan. So, after nyan, steam lang natin siya ng mga fifteen minutes sa kumukulo na dating tubig. O, di ba? O, at ayan na nga, na-steam na natin siya mga kakusina. Ang sarap na pang merienda yan at pwede rin pang negosyo. O, di ba? Ang sarap ng aking puto na saging. O, ang puto ay lagyan natin ng flavor. Kaya yan, ayan na nga mga kakusina. O, di ba? Ang sarap-sarap niya. Super lambot niya mga kakusina. Ayan, snack tayo. So, at ayan, meron pa akong second batch. Ang natira pa sa ating mixture. Ayan na siya. O, diba? Ang ganda ng tubo niya. So, at ayan, luto na yan mga kakusina. Thank you so much for watching.